Vic Sotto may binulgar tungkol sa anak nila ni Pauleen Luna na si TALl. Sa isang eksklusibong panayam kamakailan, ibinahagi ni Vic Sotto ang ilang nakakatuwang detalye tungkol sa kanilang anak ni Pauleen Luna na si TALl. Sa kabila ng pagiging bata ay pinakita na ni TALl ang kanyang mga talento sa pag-arte at pagkanta na talaga naman ikinatuwa ng kanyang mga magulang. Ayon kay Vic, napakatalento ni TALl at tila natural na lumalabas ang kanyang galing sa iba't ibang larangan. Napakatalented ni TALl. Kahit sa bahay, hindi siya tumitigil sa pagkanta at pagsayaw, ani ni Vic. Hindi namin ina-expect na magiging ganito siya. Napakaaliw panoorin. Ikinuwento pa ni Vic na isang araw habang naglalaro si TALl sa sala, bigla itong sumayaw at kumanta ng paborito niyang kanta. Parang automatic na lang sa kanya ang mga perform. Ang saya niya panoorin, tuwang-tuwa rin si Pauleen kapag nakikita siyang ganon, dagdag pa ni Vic. Bilang isang batikang aktor at host, hindi maiwasang maikumpara ni Vic ang sarili sa kanyang anak. Mahilig siya magpatawa at kumanta. Parang nakikita ko ang sarili ko sa kanya noong bata pa ako, sabi pa ng veteranong aktor. Ngunit sa kabila ng natural na galing ni TALl, inaalagaan pa rin nila ni Pauleen na mabigyan siya ng tamang gabay at edukasyon. Si Pauleen naman, na kilala sa kanyang pagiging hands-on mom, ay todo support sa kanyang anak. Sisiguraduhin niyang bibigyan ng balanseng buhay si TALl. Gusto namin lumaki si TALl na may balanseng buhay, marunong sa eskwelahan, pero marunong ding mag-enjoy, ani ni Pauleen. Importante sa amin na lumaki siyang well-round at confident sa sarili. Masaya rin si Vic na makita ang masayang pamilya na kanilang nabuo. Wala na akong mahihiling pa, napakasarap. Napakasarap sa pakiramdam na makita ang anak mong masaya at puno ng pagmamahal, dagdag pa ni Vic. Hindi lamang talento ang namana ni TALl sa kanyang mga magulang kundi pati na rin ang kanilang karisma. Madalas mag-post si Pauleen ng mga larawan at video ni TALl sa social media na kinakatuwa ng kanilang mga fans. Sa bawat post, makikita na walang katapusan ang pagmamahal at suporta ng kanilang mga followers sa lumaking anak nila ni Vic at Pauleen. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, sinisiguro pa rin ni Vic at Pauleen na may oras sila sa kanilang pamilya. Family time is very important to us. Kahit gaano pa kami ka-busy, we'll always make sure na quality time kami together, ani ni Vic. Sa ngayon, habang patuloy na lumalaki si TALl, inaabangan ng marami ang kanyang mga susunod na hakbang at kung ano pa ang mga talento at kakayahan na ipapakita niya sa hinaharap. Sa suporta ng kanyang pamilya at ng kanilang mga tagahangang, walang dudang malayo ang mararating ni TALl.